May isa naman tayong kapakbet na nakapagtanong. Ito yung tanong niya. Ang kalan ko po kapakbet ay nasa ilalim ng bintana, pero may range hood siya. Ano po ang gagawin? Thanks po. Sasagutin natin yan ngayon. Hindi rin maganda according to Feng Shui if ang stove ninyo ay nasa ilalim ng bintana sa kusina dahil it indicates a household lacking of support. Of course, hindi naman tayo pare-pareho ng size ng bahay. Kaya yung iba sa atin ay walang choice. Ganito lang ang gawin nyo. Una, if talagang posible, ilipat ang stove. Pangalawa, itali ang dalawang bamboo flutes sa isang red string at isabit ito sa may bandang bintana. Pangatlo, place a potted plant beside your stove. Sana ay may natutunan kayong bago mula sa amin. Master Michael here, simplifying Feng Shui for everyone.
Michael De Mesa, Feng Shui Extravaganza, Year of the Wood Snake twenty twenty-five, January twenty-five, twenty twenty-five, Saturday, Bayanihan Center, Pioneer Street, Kapitolyo, Pasig City.